Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Isinusulong ng Department of Education o DepEd ang panibagong polisiya na magbibigay daan sa mga LGU na direktang nagsasagawa ng classroom construction. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, mababawasan kundi man tuluyang maiiwasan ang pag-asa sa Department of Public Works and Highways o DPWH sa pagtatayo ng mga classroom. Aniya, matatanggal ang mga pagkakaantalang bunga ng burokrasya at magamit ang mga kakayahan sa komunidad sa mabilis na konstruksyon ng mga school infrastructure. Bawat silid-aralan na maitatayo ay nagdadala umano ng pag-asa at oportunidad para sa mag-aaral. Ngunit kapag natatagalan ng konstruksyon, mas mahaba ang panahon na sasayang sa paghihintay ng mga bata para sa kanilang edukasyon. Sa panukalang ito, hihilingin ng ahensya na mabigyan ng permiso sa 2026 national budget na payagan ng mga qualified LGUs na may kapasidad na humawak ng school building projects. Mananatili naman sa DepEd ang katungkulin sa pagbuo ng standardized designs at safety standards, habang ang DPWH ang mangangasiwa sa proyekto sa mga lugar na kailangan ng national oversight. Pinag-aaralan din ang sistema para sa accreditation, technical assistance at pagpopondo sa mga nasabing proyektong pampaaralan para sa suportahan ng mga low-income LGUs. Simula nang umupo noong Hulyo ng nakaraang taon, nakalikom si Angara ng tulong sa private sector na nagkakahalaga ng mahigit 458 million pesos. Nagresulta ito sa pagpapatayo ng 84 na bagong classrooms at iba pang mga proyekto. Abangan ang iyong pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.